Mula nung pagkasilang ng anak ko, lagi niya sinasabi sa akin na hindi niya anak, ibang lalaki ang nakabuntis sa akin.
Ako pala yung may mali pala dito.
Ikaw talaga po may mali, sir. Sir, promise. Ikaw talaga may mali.
Sana wag mo na ako itakwil bilang anak.
Willing ho ba kayo na magpa-DNA test, sir?
Opo.
Ipa-DNA test ka, tapos ipa-DNA test yung bata. Ito lang po ay magbibigay ng solusyon sa problema.
Opo. Opo.
Tutuldukan natin problema.
Sige po.
Itong bata, gusto kong tulungan. Ako nagtulong na ng cellphone, tapos dalawang basketball shoes. Bigyan kita, boy, ng 10,000.
Opo. Magbibigay po ako ng tulong kay Boy ng kahit 35,000 pesos po.
Salamat.
Wow!
Thank you po.
Ay, walang anuman. Kahit gusto mo, bisitahin kita minsan doon sa bahay niyo, Boy, kung okay lang.
Oh, gustong gusto. Tumatango yung nanay. Sige, gusto ko niya makita.
Oo po.
Ay, thank you po.
Puntahan mo, Ralph, ha?
Thank you po. Thank you po.
Oh, sige.
Opo, Papa.
Thank you, Ralph. Thank you.
Thank you po, Papa. Maraming salamat po.
Thank you. Boy, meron kang 35 plus 10 sa akin. So, gawin natin 50. 50 na lang sa akin.
Wow.
Oh.
Thank you.
Doon sa mga napamili ni Idol Raffy para sa'yo, Angelo, ano yung pinaka nagustuhan mo doon?
Yung cellphone po tsaka yung sapatos.
Sino ang idol mong basketballista?
Si Stephen Curry po tsaka si Kobe.
Kay Ma'am Almira, ma'am, anong inaasahan niyo sa resulta? Confident naman po kayo, tama?
Din po, 100%. Kasi wala naman po akong ginawang masama at wala akong naging ano na lalaki. Siya lang talaga.
Nasabi niyo lang ba yun dahil lasing kayo or nakagamit kayo?
Siyempre, hindi rin naman maiwasan yung magduda. Kaya ganun. Ganun ang nangyayari. Kapag na babanggit tungkol dito sa bata, ayun, marami ng mga na Dadamay. Kaya mabuti na rin yun yung ginawa niya, pumunta siya kay Sir Raffy para maliwanagan lahat.
At isa sa mga concern po dito ni Senator Raffy, sir, ay yun nga pong paggagamit nyo daw po. So, tigilan nyo na ito, tay. Tama na po yan, ha?
Halos mga isang linggo na rin yun bago ako gumamit. Siya lang kasi ang nagpapalaki. <laughs> Sinasabi niya na talamak na ako sa drugs. Pero sa totoo, ma'am, iniwasan ko na talaga yan. Oo.
Bakit ba? Ano bang nagtutulak sa inyo, sir? Ba't kayo mukhang wala naman kayong problema ni ma'am, okay naman.
Kapag ganyan, ma'am, yung nagkakaroon kami ng alitan, di ko na kasi maisip yung sa sarili kung anong gagawin ko. Oo. Galit galit siya sa akin. Pati mga anak ko, idinadamay niya, magagalit din sa akin. Kaya di ko na maisip kung ano yung gagawin ko. Kaya para pakalma yung utak ko, yung isip ko, ayun na gagawa akong gumamit ng drugs.
Sinasabihan siya ng tatay niyang nakilala niya na hindi siya ang anak. Pag sinasabihan ka ni papa mo na gano'n, anong nasa isip mo?
Siyempre po, nasasaktan din po. Kasi tinuring ko po siyang tatay na magmamahal po sa akin.
Pero sa tingin mo, minamahal ka naman ng papa mo?
Nararamdaman ko pa rin naman po na mahal niya ako. Kahit ganun po, alam ko naman po sa sarili ko na mahal niya ako.
Naiiyak na si Angel. Ba't naiiyak ka na, Kuya Angelo? Pero happy ka na kahit papano eh, sa paglapit ng mama mo kay Sir Raffy, masasagot si Sir. Sir, ba't naiiyak kayo, Sir Joven?
Hindi, na ano lang ako sa
Naawa po kayo.
sinasabi niya.
Na-touch kayo, tay.
Tsaka wala naman siyang ano dyan. Wala siyang kasalanan.
Ito ka, tay, di ka makita sa camera na.
Oo.
Wala po siyang kasalanan.
Kaya, oo. Tsaka, simulat sapul, minahal ko naman to eh. Oo. Binaliwala ko na nga lang yung kung ano man yung mga paghihinala ko. Binaliwala ko na lang yun. Dahil Wala namang kasalanan ng bata dito kung totoo man yun na hinala ko.
Halimbawa ay positive anak mo.
Eh, siyempre mas lalong mahal na mahal ko dahil sarili ko siya ng dugo. Yung noon pa nga lang eh. Talagang minahal ko naman na talaga 'to eh.
Makakausap niyo po si Kong Ralph at mabibisita po kayo dito ng personal at malaking bagay po ito para po kumbaga ma-fulfill po ninyo yung pagiging pharmacy student or maging isa siyang pharmacian in the future. Ate Eliza, anong gusto mong mensahe kay Mama or kay Papa muna dahil siya yung nireklamo ni Mama?
Po magtino na po siya, separas din po sa kanya yan. Yun.
Si Mami, anong gusto mong sabihin kay Nanay?
Thank you sa sacrifice. Simula pa nung bata pa kami hanggang ngayon.
Nasukat mo na ba yung mga damit mo? Excited ka nang suotin?
Opo.
Excited ka na. Huling mensahe mo na lang kay Mama at Papa mo.
Sana ay huwag ka na makipagbarkada dun sa batasan at sana magbago ka na.
Kay Mama.
Thank you rin sa sacrifice na binigay mo nung bata pa ako hanggang ngayon.
Nandito kami ngayon para iabot na po yung napangako namin. Boy, ano, kumusta ka? Okay naman?
Opo.
Okay ka? Masaya?
Sobra po.
Very good. Sige. And Tatay Joben, gusto ko lang rin po sabihin, sana po pakinggan nyo na yung sinabi ni Papa. Sana po magbago na tayo.
Opo.
Alang-alang po kay Mrs., kay anak, para rin po maalagaan niyo sila na mabuti. No? Para rin po wala nang problema sa loob ng pamilya ninyo, ha?
Pangako po.
Sana ma-promise nyo sa amin yun tayo, ha?
Pangako.
Magbago na po tayo.
Pangako po, pangako po.
Thank you, thank you, Tatay Joven. Ngayon naman, Ma'am, Nanay Almera.
Opo.
Oh, ito po.
Sinabi ko po sa inyo na magkano po ibibigay ko? 35,000 pesos.
35,000 po.
Ma'am, gagawin ko na pong 100,000 pesos yung bibigay ko sa inyo.
Ay, salamat po, sir.
Maraming maraming salamat
Salamat.
Ito na rin po, ma'am, yung sa pang-capital nyo kung ano man gusto nyong negosyo
po. Oh.
Ay, opo, sir.
na either sari-sari store, livelihood program po, sari-sari store, bigas, or kahit ano po.
Opo. Opo.
Yan na po yung panimula nyo. Ano? Muling onting tulong po galing sa akin.
Maraming salamat po. Maraming salamat po.
Eh, yung kay Eliza, ang pwede ko pong gawin, ma'am, is kakausapin ko po yung CHED para po sa mga scholarship program na nila, no?
Opo. Opo.
Then babalikan po namin kayo.
Opo.
Ano pong masasabi nyo, ma'am, kay Papa?
Maraming salamat po, Idol Raffy Tulfo, sa ibinigay mo sa akin ng tulong. Maraming maraming salamat po at agaran aksyon sa aking problema po. At maraming salamat po kay Congressman Raffy Tulfo sa aming pinakamamahal congressman dito sa distrikto. Maraming salamat po. Malaking tulong po ito sa mga anak ko.
Sir Raffy, nagpapasalamat ako sa ibinigay nyo sa asawa ko na tulong pangkabuhayan. At tulad ng sinabi mo na baguhin ko ang buhay ko, iwasan ko na yung drugs, gagawin ko po, pangako ko po yan para sa pamilya ko. Salamat po.
Thank you, Tatay Joven. Salamat, salamat. Ma'am, thank you po ng marami.
Salamat po. Opo.
Ingat po kayo. Then, boy. Ayun.
Pakitaan daw niya kayo, sir, ng bling niya.
Oh!
Kaya po naka-uniform.
Oh, sige, sige. Kaya naman pala naka Stephen Curry pala ito. Number 30 ah.
Bigay po ni Sir Raffy po lahat ng outfit niya.
Golden State. Ah, bigay ni Papa. Oh, sige. Oh, sige nga. Oh. Ayos ah. Oh. Uy! Pwedeng pang varsity to si Boy ah. Nay Almera, sabihan nyo lang po kami yung opisina namin, whether man kung sa RTIA kay Papa or sa amin po, tawag lang po kayo kung may kailangan pa po kayo or may problema pa po, ha?
Opo. Opo. Opo, sir. Opo. Opo.
Thank you po ng marami, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po. Maraming salamat po.
Ma'am, thank you po. Thank you. Ate Joven, promise nyo ha?
Maraming maraming salamat po.
Promise nyo po ha?
Promise po, pangako ko po.
Thank you po. Thank you, thank you. Salamat, Isa ha? Salamat. Thank you po.
Salamat po.
Salamat.
Maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo at Congressman Raffy Tulfo.